Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating pag-uusapan ngayon ay tungkol sa Commission Survey na ginawa ng S W S. Naglalaman ang survey ng mga katanungan tungkol sa inaasahan ng mga tao after the election. Ang isa sa mga tanong ay ang inaasahan ng mga tao kay Vice President Sara Duterte after the election. At yan ang pag-uusapan natin ngayon. Pero bagong lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo subscriber. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi ninyo makaligtaan ang ating mga bagong video. Balik sa ating topic. Ang ating pag-usapan ay tungkol sa ginawang survey ng S W S. Naglalaman ito ng mga katanungan sa mga inaasahan ng mga tao pagkatapos ng halalan. May mga tanong tungkol sa dapat gawin o hindi dapat gawin ni Vice President Sara Duterte. Kung ano ang inaasahan ng mga tao sa kanyang gagawin after the election. Ang survey ay ginawa sa pamamagitan ng face-to-face interview noong May two hanggang May six. Meron itong one thousand eight hundred respondents na eighteen years old ang edad pataas. Ang eksaktong tanong sa Tagalog ay ganito. Kapag natapos na po ang halalan sa Mayo twenty twenty-five at nadeklara na ang mga nanalo, magkakaroon ng mga bagong pagkakataon para sa muling pagbangon at pagkakasundo ng bansa. Kaugnay nito, sa inyong palagay, si Vice President Sara Duterte po ba ay talagang dapat gawin? Siguro dapat gawin, siguro hindi dapat gawin, o talagang hindi dapat gawin ang letter A. Makipagtulungan para unahin ang mga kailangan ng bansa. Letter B. Tumigil muna sa pagbatikos sa gobyerno at mga proyekto nito. Letter C. Ituon ang oras sa pagpapatupad ng sarili niyang mga plataporma at pulisiya. Letter D. Harapin ang kaso ng impeachment, sagutin ang mga paratang ng korupsyon, at linisin ang kanyang pangalan. Letter E. Magpatuloy sa tungkulin bilang presidente at iwasan ang pamumulitika. O hindi sapat ang iyong kaalaman upang magbigay ng opinyon. Sinashuffle ang mga limang areas ng katanungan at narito ang resulta ng survey.
Ito ang mas maraming sumagot na dapat gawin ni V P Sara. Makipagtulungan para unahin ang mga kailangan ng bansa. seventy-six percent ang mga respondents ang nagsabing dapat gawin ito ni V P Sara. nineteen percent naman ang nagsabing siguro dapat gawin. two percent naman ang nagsabing siguro hindi dapat gawin at two percent ang nagsabing talagang hindi dapat gawin. Habang two percent ang nagsabing hindi sapat ang nalalaman. Pangalawang gustong gawin ng mga respondents ang tanong na harapin ang kaso ng impeachment, sagutin ang mga paratang ng korupsyon at linisin ang kanyang pangalan. sixty-eight percent ang nagsabing dapat gawin o harapin ang kaso ng impeachment, sagutin ang mga paratang ng korupsyon at linisin ang kanyang pangalan. At twenty percent ang sumagot ng siguro dapat gawin o siguro dapat harapin ang kaso ng impeachment, sagutin ang mga paratang ng korupsyon at linisin ang kanyang pangalan. four percent ang sumagot na siguro hindi dapat gawin o kaya ay four percent ang nagsabing siguro talagang hindi dapat harapin ang kaso ng impeachment, sagutin ang mga paratang ng korupsyon at linisin ang kanyang pangalan. Habang three percent ang nagsabing tiyak talagang hindi dapat gawin. At four percent ang sumagot ng hindi sapat ang nalalaman. Lumabas din sa survey na sa tanong na ituon ang oras sa pagpapatupad ng sarili niyang mga plataporma at polisiya, sixty-one percent ang sumagot na si V P Sara ay dapat ituon ang oras sa pagpapatupad ng sarili niyang mga plataporma at polisiya. twenty-five percent naman ang sumagot na siguro dapat gawin. five percent ang nagsabing siguro hindi dapat gawin at four percent ang nagsabing talagang dapat hindi gawin. At six percent ang nagsabing hindi sapat ang nalalaman. Tungkol sa tanong na magpatuloy sa tungkulin bilang Vice President at iwasan ang pamumulitika, fifty-nine percent ang nagsabing dapat magpatuloy sa tungkulin bilang Vice Presidente at iwasan ang pamumulitika. twenty-nine percent ang sumagot na siguro dapat magpatuloy sa tungkulin bilang Vice Presidente at iwasan ang pamumulitika. Habang nine percent ang sumagot na siguro hindi dapat gawin at five percent naman ang nagsabing talagang dapat hindi gawin.
At six percent ang hindi sapat ang nalalaman. Tungkol sa tanong, tumigil muna sa pagbatikos sa gobyerno at mga proyekto nito, fifty percent ang sumagot na si V P Sara ay dapat tumigil muna sa pagbatikos sa gobyerno at mga proyekto nito. twenty-four percent naman ang nagsabing siguro dapat tumigil muna sa pagbatikos sa gobyerno at mga proyekto nito. eleven percent ang sumagot na siguro hindi dapat tumigil muna sa pagbatikos sa mga sa gobyerno at mga proyekto nito, at eight percent ang nagpahayag na talagang hindi dapat tumigil muna sa pagbatikos sa gobyerno at mga proyekto nito, at six percent ang hindi sapat ang nalalaman. Sa resulta ng survey tungkol sa impeachment, halos siyam sa bawat ten na Pilipino ang gustong tugunan o sagutin ni Vice President Duterte ang mga impeachment charges laban sa kanya at linisin ang kanyang pangalan sa mga alegasyon ng katiwalian. Kamakailan ay sinabi naman ni V P Sara na inaabangan niya ang paglilitis sa Senado at nais itong maging bloodbath. Pero nitong nakarang araw, ipinalam ni Senate President Francis Chiz Escudero sa House of Representatives na ang presentation ng Articles of Impeachment ay nai-reset sa June eleventh, tatlong araw bago ipagpaliban ng Kongreso ang Sine Die sa June fourteen. Sa isang liham kay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, sinabi ni Escudero na kailangang unahin ng dalawang kamara ang batas sa ilalim ng agenda ng administration at tugunan ang mahigit two hundred presidential appointment na naghihintay pa rin ng confirmation sa Commission on Appointments. Sa anim na araw ng session bago ang Sine Die adjournment, kailangan unahin ng Senado at House of Representatives ang pagpasa ng mga hakbang na ito, sabi ni Escudero. Samantala, isa sa mga dating senador, si dating Senador Leila de Lima, na atat na atat na matuloy na ang impeachment laban kay V P Sara, sinabi niya na maaring nakaimpluwensya sa paghawak ng Senado sa timeline ang mga pahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ayon kay De Lima, ang di umano'y kawalan ng interes ng Pangulo sa impeachment trial ay tanda ng mahina na pamumuno o weak leadership ni P B B M. Ayon kay De Lima, hindi kailangan pumanig ang Pangulo, ngunit dapat man lang ay bigyan pansin ang usapin.
Kwinestyon ni De Lima ang paulit-ulit na pagkantala, binanggit na kahit sa Kamara ang pag-transmit ng mga artikulo ay napigilan dahil sa mga deliberation sa budget. Sabi ni De Lima, hindi agad pinadala noon kasi ang excuse nila is budget hearing. Prioritize ang budget hearing bago kinonsider ang mga complaint. Nanindigan si De Lima na dapat ay kumilos na ang Senado sa impeachment trial sa sandaling bumoto ang Kamara para i-impeach si V P Sara at ipinadala ang reklamo noong February. Sinabi naman ni Vice President Sara Duterte na nakikita niya ang paparating na impeachment trial bilang isang opportunity, isang pagkakataon upang linisin ang kanyang pangalan sa mga paratang na inihain laban sa kanya. Ito'y ginawa ni V P Sara ang pahayag nito bilang tugon sa survey ng social weather stations na nagpapakita ng eighty-eight percent ang mga respondent ang sumusuporta sa Vice President na nahaharap sa paglilitis upang tumugon sa mga accusations. Sinabi ng Vice President na siya ay talagang sumasang-ayon dahil siya naman ay bahagi ng eighty-eight percent na naniniwala na dapat harapin ang impeachment trial para linisin ang kanyang pangalan sa mga paratang sa kanya.
Namin, nag-aantay na siya and uh, niya kami kasi alam niya na nandun kami to celebrate
Siya raw ay nagpapasalamat sa opportunity para linisin ang kanyang pangalan at sagutin ang mga accusations laban sa kanya.
uh, with my mother.
Samantala, sinabi ni V P Sara na hindi siya kasalukuyang interesado na talakayin ang pakikipagkasundo kay Pangulong P B B M at idiniin na ang mga pambansang isyo ang kanyang priority.
As usual, uh, ng no, pero hindi niya, ano, hindi niya
Ayon sa kanya, hindi ito ang tamang panahon para pag-usapan ang tungkol sa pagkakasundo. Ang mga personal na problema ay hindi kasing halaga ng mga isyong kinakaharap ng ating mamamayan at ng ating bansa, pahayag ng Vice President.
Share ako ulit. Share niya, pero shinare na nanalo yung
Mga kaibigan, meron ba kayong opinion? Meron ba kayong pananaw, observation sa ating topic? Kung meron, please leave your comment.
yung Marcoleta, candidate from Alyansa
Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood. Please like and subscribe.
Villar, Imee Marcos, and binanggit ko din sa kanya.
Bye-bye.